So good day mga idol, ito nga pala yung bagong pisa natin, no? 3 days old na to mga to. White streamer, Kanawayon na henny line. Ayan, sa mga gusto po, ayan, maaari po kayo mag-comment sa comment section natin. At syempre, ayun nga, konting idea lang, no, na sa mga baguhan natin. So ito, nasa box siya ngayon. Kaya nasa loob din siya ng bahay. Kasi yung mga sisiw na to, ayaw nila ng, o hindi dapat sila talaga nasasapulan ng hangin. Mapapansin nyo naman yung mga iba, talagang yung barn nila nakakulob po ng mga plastic or lona, minsan yero. Ayan, kasi kahinaan po nila yung hangin. Huwag niyo po silang itulad sa mga native chicken na merong kasamang inahin mga idol. Ayan na, yung day 1 idol, pagka napisa na sila, ayan, painumin niyo po sila ng pinakauna yung gagawin, papainumin niyo po sila ng tubig, no? Kung yung iba nilalagyan nila ng asukal, yan, ako ay Vitamin Pro powder. Yung iba naman Yakult or pagkapisa, meron din nagbibigay ng reload. So ayan, malaya po kayong pumili kung ano yung pwede ninyong gawin. Basta yung pinakaunang dapat nilang ay tubig bago yung pagkain mga idol. So ayun, at konting kaalaman lang din mga idol, no? Pwede nyo rin po sila, para hindi kayo masyado mahassle o masyado magastos sa ilaw o kuryente. Ayan, pwede nyo pong isarado yung kanilang box at alisin na yung ilaw. So yung pinaka, basta meron po siyang rice hull, ano? Kasi yan yung pinaka magbibigay po ng init sa kanila bukod sa kanilang body temperature. Ayan, yung ating rice hull mga idol. At syempre pinaka the best mga idol sa pag-alaga ng sisiw, yung laging papalit-palit. Halimbawa, ayan, no? Yung mga rice hull, pwede yan at least one day. Yan. Kinabukasan maaari nyo na yan palitan. Hindi katulad ng mga nasa dyaryo, ayan, kailangan mayat maya talaga kasi para maiwasan natin yung coccidiosis mga idol, no? Yung makain nila yung kanilang dumi. Kasi isa yun sa pagsanhi ng kanilang paglalabas po ng o pagdudumi ng pula. Ayan. So yun, yun lamang yung konting tip na aking maibibigay mga idol, ano. Ayan, dapat di sila mahanginan, dapat laging malinis. At ayun, sa mga gusto mag-avail, ayan, lalagay ko sa dulo ng video yung kanilang parents. At ayun, comment lang po kayo sa ating comment section. At pa-follow na din po sa ating YouTube channel at or sa ating Facebook page na Jongitv. Ayan, pasyal lang po kayo doon. Yung aking main account naman na ay Jonel Serrano. Ayan. Sa mga gusto mag-avail mga idol, ayan, comment lang kayo sa ating comment section.